Na lang. Ah, naka-bubble wrap ulit siya. Ayan siya. Parang siyang chocolate ah. Ayan, naka-bubble wrap ulit siya. Sana mapagkasya ko dun sa area na plano kong paglagyan. So, ito siya. OMG. Siya, ayan. Tatlo kasi siya. Three layer. Ayan siya, guys. Ganyan yung kulay niya kasi hindi ko pa natatanggal yung pinaka-seal na plastic niya. Oh, ayan, oh, ang cute. Ayun siya. Ay, pero konting-konti lang, sobrang konti lang. Hindi halata. Ayan, ganyan siya. Ayun siya, guys. Very transparent. Ay, kinikilig ako. Ay, kinakabahan akong tanggalin. Ayan. So, ayan, so pretty. And ang purpose ko nitong content na to is video ko na nag-assemble. Madali lang siya idugtong. Ayan, so dalawa. So, ayan. Wait lang, babalikan ko yung kapag na-assemble ko na siya, na-install ko na siya.